Sa bayan ng Pateros ipinanganak at lumaki ang ating bidang Pinoy na si Daisy Reyes. Namulat sa isang simpleng pamilya si Daisy. Halos lahat ng hirap naranasan niya upang makaraos sila sa araw-araw.
Lumaki ako sa isang very humble beginnings. Uh, yung family ko is hindi naman sobrang, sobrang poor. Pero ano, mahirap lang, may average lang. Pero actually mahirap lang kami noon. And then, uh, ang nagpalaki sa akin is yung grandfather ko. Uh, and then yung mother ko, nag-work siya sa uh, pabrika ng mga damit. So, halos yung lolo ko na yung nagpalaki sa akin.
Bata pa lang si Daisy, nagka-interes na ito sa pagnenegosyo upang kumita at magkaroon ng baon sa eskwela.
Actually, na- na-discover ko na mahilig na ako sa business nung bata ako. Elementary ako noon eh. Siguro mag-grade five and six. Kaya totoo pala yon yung mga, pag may mga projects tayong ginagawa, we should take advantage kasi yun yung time na nadidiscover natin na kung ano yung talent natin. So that time, merong uh, project, school project na ginawa ko. Yun yung parang pom-poms. <laughs> Basta ano yun, project yun eh. So ang ginawa ko, parang, uh, yun yung nilalagyan ng mga mata-mata, tapos ilalagay sa basket na maliit. Ganon. Tapos binebenta ko siya doon sa mga pinsan ko. And then, yun doon nag-start na nag-entrepreneur pala talaga ako. Mahilig akong magbenta-benta, ganyan. And then, before then, um, na-experience ko rin magbenta ng punda ng unan dyan sa Pasig, sa Mutya ng Pasig. Naalala ko noon, siguro I was mga twelve years old.
Pagkatapos madiskubre sa beauty pageant at show business si Daisy, nagtayo si Daisy ng isang business na nakalinya sa kanyang hilig.
Yung salon, uh, six years na siya nag-start, six years ago. And then, uh, nag-start siya because of my passion for beauty. And then, after that, yung ano naman, yung soap, ano yan, um, pali, it, it, it was a blessing for me nga. Kasi, sabi ko, Lord, I was praying. Sabi ko, Lord, um, bigyan mo naman ako ng isang business na tatagal. Kasi like, if you know this one brand of papaya soap na talagang sobrang twenty years na nandyan pa rin siya. Kinabukasan, five o'clock in the morning, doon ako sa terrace namin. Hindi pa ako natutulog. <laughs> Medyo stress out ako. Hindi ako makatulog. Tapos naisip ko yung sabon. Um, that time kasi we were selling uh, papaya soap dito sa salon namin. Pero hindi ko naman brand.
So, pero bumibenta siya, may repeat order. So, sabi ko, my God, Lord, ito na yata yung ano, yung answer, yung answer dun sa prayer ko. Sabi ko, ate, oo, sabi ko, ate, tawagan mo yung ano, yung uh, manufacturer nung sabon. Uh, tanong mo kung po pwede na gamitin yung pangalan ko. So, ayun, kaya nagkaroon ng Daisy Papaya Soap. <laughs> Ayun. Yung ano naman, yung tsinelas. So, ito yung, um, we call it alfombra. Um, pero may, may heels na siya. <laughs> Nung bata kasi ako, um, ginagawa ko, nagtatahi ako ng entrada. Ito yung entrada ng alfombra. Um, I think six pesos per pair. So, mga twelve years old. Siguro mga first year high school ako nun. So, in, yung pala, hindi ko alam. So, can you imagine, that was twelve years ago. Hindi ko alam na in the future pala, babalik ka rin pala dun sa, sa dati.
Bagamat sanay sa pagninegosyo si Daisy, napagdaanan niya ang mga trials sa pag-uumpisa nito.
Siguro, um, hindi naman kasi puro lakas ng loob eh. <laughs> Mahirap yung puro lakas ng loob. Kailangan, you should know what you're doing. Kailangan lang matyaga ka. Uh, sometimes, um, may mga, let's say, yung time na down, pero marirealize mo na parang sa iba ang hirap-hirap gawin na kung paano solusyonan, pero ikaw parang ang bilis-bilis kasi nasa puso mo yung, yung ginagawa mo. Yun. And then you always have to think na when you do service for people, you have to think na lagi, yun yung parang serbisyo mo rin kay God. So you have to do it one hundred percent.
Ang pananalig sa Diyos at ang positibong pananaw sa buhay ang laging pinanghahawakan ni Daisy upang makamtan ang kinalalagyan ngayon.
Uh, sa lahat ng, ng success na nangyari sa, sa buhay ko, syempre number one, ano, um, I'm so thankful to God. Kasi uh, sabi nga, hindi pa tayo kino-conceived, hindi pa tayo pinapanganak. Alam na niya yung mangyayari sa buhay natin. We just have to follow yung will niya at hindi naman tayo maliligaw. And then number two, I have to thank, of course, yung parents ko, uh, yung mother ko. Yan, nagpapasalamat ako sa kanila, pati yung guidance nila and my grandfather. And then, uh, syempre, yung aking husband. <laughs> Kasi siya yung talagang nag, oo, nag-inspire talaga sa akin. Ito, totoo talaga yung, ano, yung sabi na, he, he brings out the best in me. Yun. Uh, he makes me feel na I can do anything. That uh, he makes me feel kung ano yung worth ko, kung ano yung kaya kong gawin, at saka yung maging confident. Na sabi nga niya, Daisy, you cannot do anything. You, you know, God uh, made you a beauty queen. So all you have to do is just use it dun sa tamang paraan.
Ngayon, ang negosyong bunga ng passion ay nakapagbibigay ng hanap buhay at oportunidad sa marami nating kababayan.
Susunod sa Bidang Pinoy, halina at mamangha sa mga kakaibang negosyo ng isang entra Pinoy. At tunghayan natin mamaya ang kwento ng maswerteng Pinoy na mapupulutan natin ng inspirasyon at pag-asa sa pagbabalik ng Bidang Pinoy.